Ayan na ang calamares. O, di ba? I-crispy natin yan. I-crispy natin yan. I-crispy natin yan. Ayan pa siya. Andun pa, andun pa.
Hello! Kumusta?
Ayun pa siya. Ito yung gagawin kong tempura na calamares. Ayun na yung pangtimpla niya. Ayun na, oh. Ito, puro. Di ba? Sarap niyan, oh. Pakrispihin pa natin konti. Okay. Yan na siya, crispy pita. Ah, di ba? Solid. Crispy pita. Hindi yan sunog, ha? Crispy talaga yan. Magaling ako dito eh. Okay. Yan. Tambog na, tambog na. Ayan, kumukulo-kulo. Ayan. O, di ba ang laki, oh? Hoy, ilang ka? Ayan.
Ayan ang aking pantimpura. Wala kang lalagyan ng ano, day? Pang pipino. Slice mo yung pipino. Maninipis. Ayun na, dun sa isang ano, sangkalan na green. Para hindi siya maano.
Ang pino?
Pino, ano siya? Yung katulad ng ginawa ko dati. Yung malalapad lang na maninipis. Day, bubuan mo nga ng ano, day, harina.
Kunti lang.
Sige lang. Huwag mong tipirin, day, kay
Puro, puro. Yan na.
Hindi. Ang crispy nito, oh. Napaka-crispy. Oh, di ba?
Ano to?
Pang ano yan, pantimpura ko yan dito.
Gwapa ng pipino mo ah, bago.
Siyempre. Mamaya yan, gagawin ko sawsawan.